Binaba kagabi. Ito na yung kagandahan niya ngayon. Hindi M U X. Clutch lining. Problema yan, no? Uh, matagal na problema ng may-ari. Hindi na check. Hindi mahanap ang sakit. Lilinisan yung E G R, ganun pa rin. Pero pinababa natin yung kwan ng transmission. Nakita natin. Slide na. At wala na siyang lining. Yan. Mabilis pa naman daw nararamdaman niya pagpatag. Pagpakyat na, hindi na makaahon. Nangyari ay sunog. Yan. Ito ang nangyari sa kanya. Grabe naman, ingay pa. Gabing-gabi na nga rin. Ingay pa. Ipaparipis na lang ito, idol, ano.
Yes.
Ayan pala yung nagbaba kanina, tapos naipit yung kamay.
Tawag kamay, aray aray. Aray.
Ayan. At uuwi na rin kami. Ipapakita lang namin kung ano yung nangyari. Ano nangyari dito, idol, nung una? Anong sabi ng kwento ng may-ari?
Biglang ano idol eh, bumabalik yung ano, nakakinta ka, biglang doon sa, das, sa dashboard magkukwarta.
Oo.
Pero nakakinta ka.
Mm. Parang, ah.
Tapos, niroad test ko, wala. Segunda, hindi na makaahon. Nagprimera ako ba, hirap na hirap din.
Uh, uh. Tingnan mo, ang galing niya na maghatol, oh. Ang ingay naman yun.
Yes, idol.
Seven years siya doon. Ah, hindi na check to.
Eh,
Binabase nila sa E G R. Um, wala naman doon, nilinisan na. Kaya pumunta na dito yung may-ari, ano.
yes.
Ah, tapos nag-decide na kami na pababa na yung, yung transmission para makita natin yung nangyari. At ayan nga siya. Ayan siya.
Ubus. Nagbakal to bakal na to, idol.
Oh, seven years, two thousand twenty-three tayo ngayon.
Oh.
Seven years, ano na kayo ngayon?
twenty,
Anong kanyon?
twenty sixteen model ito eh.
Eh, twenty sixteen model. Di pumapatak siya ng seven years sabi niya eh.
Kaya idol, eh, ano.
Matagal na. Model to twenty sixteen, pero kan, nilabas dito siguro seventeen.
Ah, ngayon lang, pang seven years ngayon, idol.
Oo, pag seven years.
Ngayon lang niya nilabas.
Oo. Ngayon niya nilabas sa amin, ay sa, hindi. Nagpagawa pa siya sa labas ng E G R.
Yan.
Ngayon, ganun pa rin daw yung power niya.
Tsaka siya pumunta rito.
Uh, pumunta na siya dito kasi nga wala nang may sagot sa kanya, yung mga pinagpapagawa niya.
Ubus na ubos na pala yung lining.
O yan, nung pinaba namin, sa ngayon lang, naipit pa nga yung kamay niya, ebidensya.
Aray!
Ayan.
Ah!
Ang ngayon, yung may-ari matutuwa na yon kasi nakita natin yung ebidensya na sinasabi natin. Bukas, Ipaparipis na namin to. Hindi kasi pwedeng ikabit ng ganito to. Madaling masira yung yung kanya, dati niya. Ay, yung dati niya, yung bago niya.
Yung bago.
Hmm, kasi susundan niya pa rin yan, yung oh, bilis na ubusin yan.
Ang bilis ubusin, idol.
Magiging hindi pantay, ano, idol.
Yes, hindi pantay.
Tapos, papalitan na namin to. Bakit pinapalitan yung one? Clutch fork, nagtatanong kayo dyan, di ba? Kaya namin pinapalitan yung clutch fork kasi malalim na yung butas nito. Yan, yan. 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 Tapos, ayaw na namin kayo paulit-ulit na ibaba. Kikita kami doon. Kaya lang, siyempre, yung may-ari, masasaktan sa <clears throat> labor.
Presyo ng mga labor tsaka parts.
Oh, labor naman. Oh, parts. Oh, kailangan pag gumawa kayo ng ganito, huwag pa isa-isa. O kung walang budget, edi nasa kanya na. Pero kung kayo ikaw ang mekaniko, sasabihin mo na yan. Ah, pa, hindi tatagal yung kan, yung lining na bago. Pag ilalagay mo ng, ilalagay mo to ng ganito, eh, ilalagay mo to ng walang reface, tapos, ano to? Release bearing.
Bearing.
Hindi na po binabalik ang release bearing. Wala, walang ganun. Ito. Dati kasi ang nakasanayan natin, pag okay pa yung pressure plate, ibinabalik natin. Ngayon, nagda-dragging yun, ano idol? Dragging naman ng kan mo.
Dragging.
May takbo ka nga. Pero nagda-dragging ka naman.
Pero hindi ganun sapat yung takbo.
Oo. Saka minsan, pag nagtitersera kwarta ka, ramdam mo yung slide.
Oh, yun.
Yun. Katulad ng high S din na ginawa natin.
Wala nang
Na, hmm, doon ko kan. Doon ko pinagbasihan to, idol. Di ba may ginawa tayong high S na dati? Pag nakukwarta siya, eh, akala mo matulin, pero ugong na lang.
bubong na lang.
Ugong na lang. Hindi natakbo, ugong na lang. Pero pagdating sa tersera, ano, matulin siya. Parang bumibitaw. Ano tayo dito mga kuwan? Matutulog? Sir.
Kala ko nga, dito siya matutulog eh, puta. Baka babae hanap dito.
Ay, yun lang.
Ano? Puro lining.
<clears throat> Ito, pili,
Joke lang.
Dami.
lilinisan naman yan. At uuwi na rin kami. At saka si tatay, siya. Gabing-gabi kami lang.
Shout out kay Vergel's Automotive.
Um, ayun oh. <laughs> Yan, mga kakampi natin yan sa batas. Ito, uuwi na rin kami. At bukas, may dahilan to para kan. Medyo aray-aray. Day, makakuha lang daw ang <laughs> makakuha lang daw ang ibibigay ng uh, trabaho sa kanya.
Aray!
Muntik nang gumitna, pang-player.
<laughs>
<laughs> Gas.
Ayan po, uh, lilinisan na rin bukas yan.
Tinignan ko lang kamay ko.
Uuwi na lang kami ngayon.
Paglinisan, hindi ako nakatingin.
Uuwi pa kami ng Antipolo. At galing kami ng Quezon City. Shout out sa M U X.
Ano tayo? Magtutulungan kami ni
Oo, magtulungan kayo. Binaba kagabi. Ito na yung kagandahan niya ngayon. Yung beautiful siya. Ano pinaglumaan?
Na hindi na ano nung kasa.
Ano doon sa ilalim eh? Binasahan ng bobo.
Idol, picturean mo itong puso mo ha.
Oo nga pala.
Yung luma, di mo na picturean ano? Yung kaunggoyan mo eh.
Lakot!
Ito yung papalitan na. Ito yung manipis na. Yung kagabi, pinapakita natin yan. Ikakabit na lang. Super beautiful na.
Malinis na at masakit pa rin.
Yung kanyang daliri.
Masakit pa rin.
Nadali ng ka... Ang tawag dyan ay matalino.
Idol.
Kita na ito.
Yan. Lalim na ulit.
Ilalim na ulit tayo. Shout out. Lalagay na lang yan. Yung mga clutch lining idol na bago.
Nandun na. Nakasalpak na.
Andito. Eh.
Wala pa yung flywheel, no?
Nauna eh. Pa tupalo pala eh.
Na, tupalo na lang daw yung clutch lining.
Doon na sa butas, kasya yun sa butas eh.
Ewan.
Kasya yun sa butas, idol.
Ito.
Sabi ni, ni Kumang nalagay na daw. Eh, nandito pa yung ano.
Nasalpak ulit. Lining. Hindi lang pala to.
Ano kaya kakapitan nun, no?
Atarantaduhan talaga ito. Kumakapit, ano yung unggoy? Sa kumakapit mo sa ilalim.
Ito.